Ang galing, ang ganda.
Oo.
Yan mga kababayan, abangan nyo tong bagong shelter. Pag ito na-upload ni Daddy Frankie sa pagbubukas, sigurado maa-amaze kayo, sobrang laki, ang ganda.
Pagbubukas.
Magiging masaya mga beneficiaries ni Daddy Frankie nito.
Unang liko, basag agad eh. <laughs> Okay.
Saan ba si Olding? Ay, Syong! Syong! Halika, Syong! Tulungan mo si Kuya dito. Hindi. Yung isa lang. Iakyat nyo to, tulungan nyo si Kuya. Tanggalin nyo, iakyat dito. Para ma... Iayos nyo dyan. Tulungan nyo si Kuya, pre. Hayaan nyo yung boss nyo eh. Balukay mo tan, hindi ko alam, pre. Forman! So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, busy-busy tayo ngayon. Pinapaayos ko na rin itong likod para mataniman ng uh, mga halaman. Tanggalin mo na itong ano. Tanggalin mo to. Ayan, delikado. Ingat. Akyat mo. Ayun naman pala eh. Ilang araw na lang mga kababayan. Magiging maayos na to. Wala nang mga basura, wala nang kalat. Tapos magka-garden tayo mga kababayan. Gaya na aking sinabi, dahan-dahan lang, siyempre. Dahil uh, uh, malaki rin ang gastos.
Tayo. Pati sa pinaka-importante sa ilalim, ha?
Oh.
Ipatong mo kasi pag ano, patong mo dito para maano. Tas pag, kasi yung bukbok. Ha?
Oh, bukbok.
Okay.
Pati dala mo dito.
Ayan. Kasi dyan nakatago yung ano, yung mga gamot. Ingat sa porma na, baka tamaan niya yung pader. Hindi pa matigas yan. Malambot pa yan. Malaking problema.
Kaya hindi ko na ipapasagad.
Oo, wag mo na ipasagad.
Tama na ito po.
Oo. Okay na yan, paano mo na. Sa, yung isang tao, kayang-kaya yung kalahating araw.
Ah, sige po.
Huwag tayong manghinayang kaysa magkaroon ng disgrasya. Basta paplastado, ipakalat mo lang yan.
Sige po.
Itong area na to mga kababayan, magmula rito hanggang doon sa dulo sa pader na yon, ito yung gulayan natin. Patataniman ko ng gulay, kaya nga pinapaararo ko na para pagtaniman natin ng mga gulay. Para hindi na tayo namimili ng gulay mga kababayan. No? <coughs> Lalong-lalo na magsisimula na yung tag-ulan, iba pag may mga gulay tayo sa likod ng bahay. At ito naman yung area na to, dito maglalaro or mag-e-exercise yung mga beneficiary natin. Kaya yung kalahati, pinatabunan ko ng makapal na bato, yung kalahati naman simento, para hindi maputik at maging maayos. Pati itong gilid na to mga kababayan, tataniman natin ng papaya. So yan ang pinaka-exercise natin sa umaga. No? So sa labas naman, puro palay, mais doon sa labas. Bali, itong kapiraso na to, kumbaga, <clears throat> ito yung pinabakuran ko. Papapansin nyo, tinaasan ko talaga para hindi nakatakas yung mga alaga natin, hindi nakakawala kung kinakailangang i-hold. No? So, ayan mga kababayan, sana i-bless ni Lord yung mga project or yung mga ginagawa ng Team Daddy Frankie na mapagtagumpayan natin ang lahat para maging maayos, no? Maraming maraming salamat po. Kuya Rizky, anong masasabi mo sa pinapagawa ni Daddy Frankie?
Ay, sir. Maganda, ma-amaze ka. <laughs> Kasi daming buhangin nito doon, daming bato.
Oh, wow. Oo. Hindi, paplastaduhin pa na, iurong pa ng konti yan.
Oo nga, ganda.
Relax ka lang. Na?
Na, na-amaze ako eh. Pati, pati dito sa kabila oh.
Ay, wow. Ito, gulayan yan, gulayan.
Gulay.
Tataniman natin ng mga okra, sitaw, kalabasa, talong, papaya.
Fresh na fresh.
Yan. May malunggay.
Ang galing, ang ganda.
Oo.
Yan mga kababayan, abangan nyo tong bagong shelter. Pag ito na-upload ni Daddy Frankie sa pagbubukas, sigurado maa-amaze kayo, sobrang laki, ang ganda.
Pagbubukas.
Magiging masaya mga beneficiaries ni Daddy Frankie nito.
Tapos, pang, pangugtuyo eh. Pang, pang lunch nyo. Pasensya na kayo, wala akong tagaluto pa eh. Ha? Thank you, thank you. Oo. Salamat. Ag kayo na dederiya. <laughs> Thank you, thank you. Sige, ingat. Mm.
So, Foreman, uh, kwininta ko na to. Bali, ang total nito, materialis. Lahat ng materialis na to nakarating na dyan.
An andyan na, boss.
Mm-mm. forty-one thousand one hundred eighty. Tama ba?
Yes, boss.
forty-one one hundred eighty. Tama?
Opo, boss.
Pero bibigay ko pa rin to para makuha mo yung white copy. Sa tandaan mo na lang yan. Nakasulat din naman yata dito. Pero kwentahin mo rin para... Okay?
Opo, boss.
Tapos yung sinasabi mo, sweldo na lang ngayon.
Opo, boss.
Magkano kukunin mo ngayon?
twenty, boss.
twenty.
Opo.
twenty. Sa bahala ka sa mga tao, ah? Kung ano yung...
Opo, boss.
Basta paano na lang natin kahit wala ako.
Ok okey, boss.
Mm. Ang bilis ng pera. No? Bilis maubos. Pero sa materialis, may mga orderin ka pa about sa gate? O konti na rin?
Konti na rin, boss. Eh, bale yung mga hollow block, boss, yun ang mga sobra, yun ang gagamitin na lang sa C R.
Konti na rin. Mm-mm, walang problema yan.
Opo.
Gagamit pa rin natin sunod na uh, araw.
Opo, boss.
Basta importante, mauna natin yung gate. Tapos, basta yung napagkasunduan natin yan. Gate, tsaka yung oh, drainage, upuan.
Opo, saka yung drainage. Opo, ano.
Okay, tapos lahat ng pader ng finish mo na.
Opo, ay ipi-finish.
Okay. After natin doon, lipat tayo doon sa kabila.
Okey, boss.
Okay?
Okey.
Sige, salamat.
Thank you, boss.
Okay.
Huh, pagod, ang init mga kababayan. Okay lang yung init. Ang problema yung gastos, mas mainit. <laughs> So ayun mga kababayan, mga kabarangay, thanks to God, natapos na yung pagpapatag natin at nailatag na po yung bato. So unti-unti, nagiging maaliwalas, nagiging malinis, nagiging magandang tignan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Unti-unti lang, dahan-dahan, matatapos at matatapos din. Basta may tiyaga, di ba? Sabi nila, pag may tiyaga, may nilaga. Maging ako man mga kababayan, di ko rin lubos akalain at hindi ko rin alam kung bakit nagkaroon or naisipan kong magpagawa ng ganito. Basta ang alam ko lang mga kababayan, ginagawa ko ito para sa ating mga beneficiary. Para mayroon tayong shelter, maayos na tirahan ng ating mga nare-rescue. Mga nare-rescue nating mga kababayan natin na naliligaw ng kanilang landas mga kababayan. Siguro at sa gabay na rin ng ating Panginoon at isa pa sa inyong walang sawang suporta. Kaya mga kababayan, muli po, nagpapasalamat si Daddy Frankie sa inyong lahat mga kababayan. At nawa, hindi po kayo magsawa at samahan niyo ko hanggang matapos ang shelter na ito, hanggang sa ma- mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Kaya ayun, sana naging masaya rin kayo sa nagiging update or uh, uh, naging uh, ending, kumbaga yung magiging accomplishment nitong shelter natin. At abangan nyo mga kababayan yung blessing, syempre. Pag dumating yung time na matapos na lahat, papablessing din natin para bless na bless, para i-bless tayo ni God. At iimbitahan ko kayong lahat. Lahat po kayo. Maraming maraming salamat and God bless po.